Muling nagpulong ang Blue Ribbon Committee upang ipagpatuloy ang kanilang pagsusuri sa naantalang bayarin sa mga suppliers at kontraktor na may transaksyon sa iba't ibang ministries, ahensya at opisina ng Bangsamoro Government. Sa naganap na pagpupulong ng komite, binigyang linaw ng mga accountants mula sa iba't ibang opisina ang proseso ng pagbabayad sa mga supplier at kontraktor. Kabilang na ang dahilan ng pagkaantala ng ilang bayarin. Tiniyak din nila na agad itong nababayaran sa oras na makumpleto ang lahat na kailangang dokumento. Kinumpirma naman ng Task Force on Special Concerns and Infrastructure Projects na mula nang maitatag ito, bumilis ang proseso ng pagbabayad sa mga supplier at kontraktor sa rehiyon. Ang task force ay binuo sa ilalim ng Office of the Chief Minister upang mangasiwa at tugunan ang mga isyu kaugnay ng naantalang bayarin ng iba't ibang opisina sa B A R M M.
Kaya inimbitahan natin yung accountants ng lahat ng ministry. Tinanong natin basic yung question, ano ba yung unpaid unpaid na kanila supplies. So nag ano yung mga due and demandables nila, ano yung non-due and demandables nila. So nasabi naman nila sa atin yung mga accountant. Then uh, marami din na nagsabi na kung ano na uh, kaya nilang magbayad by October thirteen or October thirty as long as kumpleto yung documentation, uh, ready naman. Then masaya din tayo kasi may mga uh, offices din tayo katulad ng Bago pati B W C, wala na silang obli- obligation as, as of this date.